Mga inspired, kamusta kayo? At ngayon ay pag-uusapan natin ang mga teknik para mabalisa ang lalaki sa kakaisip sa iyo. At kung handa na kailangan masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang teknik ka-inspired upang mabalisa sa kakaisip sa iyo ang lalaking mahal mo is huwag oras-oras mag-text o mag-chat. Yan ang unang sikreto teknik ka-inspired upang lalaking mahal mo palagi kang niyang isipin. Kapag palagi ka niyang iniisip, mas lalo ka magiging mahalaga. Kapag mas lalo ka naging mahalaga, mas lalo ka niyang mamahalin, mas lalo ka magiging masaya. Alam niyo mga ka-inspired, ang problema sa karamihan sa inyo na mga kababaihan kayo, masyadong needy. Porket nakipagrelasyon lang, binibigay ng lahat. Alam niyo, kapag kaganyan ka, mahihirapan na lalaki na mas lalo ka niyang pahalagahan. Alam niyo, dapat ginagawa niyo ng paraan eh, para palagi ka niyang namimiss. Ang problema, ginagawa niyo ng paraan eh, para mas lalo kang bumaba sa paningin niya. Dahil talaga namang napaka-needy mo. Huwag kang laging magparamdam sa kanya, ka-inspired. Huwag kang laging mag-message sa kanya. Huwag kang laging available sa kanya upang palagi siyang mabaliw kakaisip sa'yo. Sapagkat paano ka niya mas lalong iisipin kung ganyan ka? Iisipin niyang baliw na baliw ka sa kanya. At magiging kampante siya. Magiging sobrang relax siya. Kapag ang lalaki masyado ng relax, wala na siyang hinahabol sa'yo. Easy to get ka na. Tingin mo ba napakahalaga mo pa nun para sa kanya? Kaya nga sa katagalan, di ba? Palagi na nag-aaway yung iba sa inyo dahil talaga namang mababa na ang tingin niya sa'yo. Ka-inspired, gumawa ka ng paraan upang lalaking mahal mo ay palagi ka niyang isipin o mamiss. Dapat palagi ka niyang naiisip. Dapat palagi ka niyang namimiss. Dapat palagi ka niyang hinahanap-hanap upang palagi ka niyang pinapahalagahan. Upang lagi niyang nakikita ang halaga mo. Upang lagi niyang nararamdaman ang pagmamahal niya sa'yo. Kaya huwag kang easy to get. Huwag laging available. Pataasin mo ang value mo sa lalaki. At since sa mga teknik ka-inspired, huwag kang oras-oras mag-message sa kanya upang talaga namang laging mabalisayan kakaisip sa'yo at lagi kanyang mahalin, ka-inspired. Pangalawang teknik ka-inspired upang mabalisa sa lalaki sa kakaisip sa'yo is hayaan mo siya na siyang unang magparamdam. Yung pangalawa ka-inspired na teknik upang lalaking mahal mo ay mabalisa palagi kakaisip sa'yo. Doon pa lang na siya ang laging unang magpaparamdam. Kapag siya ang unang nagparamdam, ang ibig sabihin lang nun, naisip ka niya. Kasi nga, nag-message sa'yo, nag-chat, nag-text sa'yo. Ibig sabihin, naisip ka niya, na-message. Diba? Palagi ka niyang maiisip kapag ka sinanay mo siya ganyan. Huwag mo siyang sanayin na ikaw lagi ang nagpaparamdam sa kanya. Huwag mo siyang sanayin na ikaw lagi ang nauunang mag-message o mag-chat sa kanya, o mag-text o tumawag. Dapat ang lalaki sa isang relasyon ang madalas na unang nagpaparamdam.
Upang talaga namang ka-inspired, maging masaya kayo. Alam nyo kasi mga ka-inspired, sa isang relasyon, sa totoo lang, mas dapat nag-e-effort din talaga lalaki. Sabi nga ng iba, dapat kung gusto nyo maging matibay kayo o tumagal kayo, o magkaroon kayo ng forever sa mundong ito lang ha, syempre, alam nyo, dapat mas mahal ka daw ng lalaki. Kapag mas mahal ka ng lalaki, malamang sa malamang, eh, tumagal kayo. Kasi pag mas mahal mo ang lalaki, eh, medyo tagilid eh. Nababalidate mo yung logic ng utak. Nagiging relax na relax eh. Pero pag mas mahal ka ng lalaki, eh, mas magandang bagay daw yun. Sabi ng mga tanda. Kasi kapag mas mahal ka ng lalaki, eh talaga bang ka-inspired, hindi magiging sayang ang pag-ibig mo. At magiging maligaya kayo. Huwag ka lang din gagawa ng masama na babae ka upang talaga namang maging okay kayo. At since sa mga teknik ka-inspired, upang lalaking mahal mo ay mabalisa palagi kakaisip sa'yo, sanayin mo siya na siya ang laging una nagpaparamdam upang palagi kang pumasok sa isip niya. Palagi niyang maisip na lagi kang i-message ka-inspired. Pangatlong teknik ka-inspired upang mabalisa lalaki sa kakaisip sa'yo is mag-make up at manamit ng maganda. Yung pangatlo ka-inspired na teknik upang lalaking mahal mo ay palagi kang isipin. Alam nyo, mag-inspired kapag maganda ka sa paningin ng boyfriend mo, o kahit hindi ka man ganun kagandahan, pero alam niya nag-aayos ka, nag-aayos ka. Nag-inalaga mo sarili mo, nag-e-effort ka, nag-make up ka, pumuporma ka, eh malamang sa malamang palagi ka niyang maisip. Totoo yan, kasi mahal ka na niya eh. Nandun na yung pagmamahal eh. Tapos mas lalo ka pa niyang mamahalin kasi inaalaga mo sarili mo. Hindi ka ba niya iisipin pagka ganon? Hindi yung mahal ka nga niya, nagpapabaya ka naman sarili mo, baka ma-turn off pa yan sa'yo. Pag na-turn off sa'yo, isipin ka ba niyan? Ganyan lang yan ka-inspired. Kaya alagaan mo sarili mo. Kasi sa mga technique, mag-make up ka ng tama, ng katamtaman. At manamit o pumorma ka ng maganda. Alam nyo, kapag kaganyan ka sa sarili mo, iibigin ka ng partner mo. Mas lalo kang magmamahalin ng asawa mo. At laging magiging malambing sa'yo ang boyfriend mo. Sa isa mga teknik upang mabalisa ka sa kakaisip sa'yo kapag ka magkalayo kayo, ka-inspire. Pangapat na teknik ka-inspired upang mabalisa lalaki sa kakaisip sa'yo is makipaglandian sa asawa mo. Pang-apat na sikreto teknik ka-inspired upang lalaking mahal mo mabalisa palagi kakaisip sa'yo, ang asawa mo ay palagi mong landiin. O baka naman ang gusto mo, ibang babae pa lumandi sa kanya. Hindi ba dapat ikaw na lang? Talaga naman ka-inspired baka sasabihin ng iba, ka-inspired nahihiya ako eh. Eh ka-inspired hindi ako ganun eh. Eh ka-inspired conservative ako eh. Eh ka-inspired na siya lagi ang unang naglalandi sa akin, hindi naman ako yung nauuna eh. Eh ka-inspired kasi ganito, ganyan. Alam nyo, kapag kaganyan ka, Talaga naman, huwag kang iiyak-iyak sa bandang dulo kapag yan ay naakit sa iba dahil siya ay nilandi ng iba. Ka-inspired, asawa mo yan. Dapat matuto kang mang-akit sa mister mo. Dapat matuto kang mang-akit talaga mo sa partner mo, sa asawa mo upang siya ay laging sa'yo lang mabaliw. Lagi mo siyang landiin upang siya ay mabalisa kakaisip sa'yo. Isa yun sa pinakasikreto upang lalaking mahal mo ay hanap-hanapin ka. Totoo yan, ka-inspired. Baka sabihin na ba, ka-inspired ka, ano naman yan, kamunduhan naman yan eh. O bakit? Asawa mo naman yan. Ano ngayon kung kamunduhan? Eh, mister mo naman yan. Eh kung ganyan, ganyan ang paniniwala mo, kung ayaw mong gawin to, eh hayaan mong maging mundo niya ang iba. Gusto mo ba na umikot ang mundo niya sa iba? Doon sa mga lalaking nakukuha ang talaga namang kalandian na hinahanap niya? Imbis na sa iyo na maarte ka, talaga namang ka-inspired kung puro ka kaartehan sa mister mo o sa asawa mo, maghintay ka. Talaga naman pag yan naakit sa iba, saka ka lang mag-aayos, saka ka lang maglalandi sa kanya, saka mo lang siya aakitin kapag nakuha na siya ng iba, doon ka lang magdedesisyon, doon ka lang maglalakas ng loob, doon mo lang kakapalan ng mukha mo, doon ka lang magpapakalandi sa mister mo kapag may gusto na siyang iba, kapag hindi na ikaw ang laman ng puso niya. Talaga namang ka-inspire. Kung habang ngayon pa lang na ikaw pang mahal niya at di siya naaakit ng iba, eh lagi mo siyang landiin yung asawa mo. Kailangan mo yan, ka-inspired, tandaan mo yan. Palagi kang mag-ayos, palagi kang magpabango. At dapat marunong ka kung paano hulihin ang kanyang kiliti at ang kuryente sa kanyang katawan. Since sa mga teknik upang siya ay laging hanapin ka at mabalisa palagi sa kakaisip sa iyo, ka-inspired. Panlimang teknik ka-inspired upang lalaking mahal mo ay mabalisa sa kakaisip sa iyo is huwag hayaan na binabastos ka kapag may respeto, may pagmamahal. Alam niyo mga ka-inspired, huwag mong hinayang binabastos ka ng partner mo. Kasi kapag hinayaan mong binabastos ka ng partner mo, pinapatunayan mo lang sa isip niya, sa subconscious mind niya na low value ka. Sapagkat sa isip ng mga lalakihan na yung mga high value na babae, hindi hinahayaang binabastos sila. Ikaw ba, na misis ka, asawa ka, o girlfriend ka? Siguro, hindi mo aaminin, pero alam mo sa sarili mo, yung iba sa inyo, hinahayaan nyo lang kahit binabastos na kayo. Aminin mo, binabastos ka ng asawa mo. Aminin mo, binabastos ka ng boyfriend mo. Hinahayaan mo, pinapalampas mo. Sabihin mo, hindi mo hinahayaan, pero wala ka namang ginagawang aksyon. Natututo ba? Di ba hindi? Lumalala ba? Oo, di ba mas lalong lumalala? At paano ka niya mas lalong mamahalin o paano ka na tunay na mamahalin kung wala siyang respeto sa'yo? Palagi kong sinasabi sa inyo na kung ikaw ay hindi kayang respetuhin ng isang lalaki, hindi ka rin niya kayang mahalin. Kahit ikaw naman eh. Yung lalaki ba na hindi mo kayang respetuhin, kayang mahalin yan?
Pag hindi mo kayang respetuhin ang isang tao, hindi mo kayang mahalin yan. Wala kang respeto eh. Respeto muna bago pagmamahal. Sabihin mo, mahal mo yan, eh wala ka namang respeto. O, nasaan yun? Hindi ka inspired, mahal ako ng asawa ko, mahal ako ng boyfriend ko. Mahal ka, eh ba't di ka nare-respeto? Yun ba yung pagmamahal para sa'yo? O ikaw? Meron kang isang lalaki na talaga naman ka-inspired, di mo nare-respeto. Mahal mo ba yon? Hindi mo nga nare-respeto eh. Mahal mo ba yon? Kaya huwag mong hayaan ka-inspired na binabastos ka ng partner mo lalaki, ng boyfriend mo, ng mister mo, upang palagi niyang makita ang tunay mong halaga, dahil kapag hinahayaan mo na binabastos ka niya, o palagi ka niyang sinasaktan physical, o pinagsasalitaan ng masakit na salita, o kung anumang klaseng pamabastos ang ginagawa niya sa'yo, hinahayaan mo lang, pinapalampas mo lang, palagi mo lang ka-inspired pinapatawad, talaga naman paulit-ulit na lang. Alam nyo, bababa tingin sa'yo niyan, low value yung ganyan. Ang mga high value na babae, alam nila yung halaga nila, alam nila yung worth nila sa mundong ito. Alam nila na maraming lalaki. Alam nila na maganda sila. Alam nila na kaya nilang mabuhay kahit wala yung lalaki nang babastos sa kanila. Maging high value ka kahit sa mindset mo. Upang lalaking mahal mo, hindi ka bastusin. Kapag lagi ka niyang binabastos, mahihirapan siyang mahalin ka ng tunay. At kapag nahihirapan siyang mahalin ka ng tunay, maghahanap yan ng iba. Palagi ka niyang lolokohin. Ka-inspired. Talaga naman, respetuhin mo sarili mo upang mahalin ka niya ng tunay at totoo at di siya maghanap ng iba. At maging masaya kayo sa mga teknik ka-inspired upang lalaking mahal mo mabalisa palagi kakaisip sa'yo. Dahil mamahalin ka niya. Dahil may respeto siya sa'yo. Huwag mong hayaan binabastos ka niya, ka-inspired. Pangalan teknik ka-inspired upang mabalisa lalaki sa kakaisip sa'yo is bigyan siya palagi ng space. Huwag mahigpit. Pangalan ka-inspired. Alam nyo, huwag ka masyadong mahigpit sa partner mong lalaki. Paminsan-minsan kailangan bigyan mo siya ng space. O kahit pa paano eh, kalayaan. Basta sana lang wala siyang ginagawang masama. Huwag ka rin masyadong maluwag. Dapat sapat lang. Alam niyo yung ibon, kapag ka masyadong mahigpit, mamamatay. Pag masyadong maluwag, makakawala. Dapat sapat lang ang paghawak mo, ang kahigpitan mo, ang kaluwagan mo, upang talaga naman ka-inspired, hindi siya magkamali. Huwag ka masyadong mahigpit. Diba? Bigyan mo siya ng space. O kaya naman, halimbawa, nag-aaway kayong dalawa, may tampuhan kayo, bigyan mo siya ng space. Ayaw ka niyang usapin, bigyan mo siya ng space. Hindi kayo magkasundo, bigyan mo siya ng space. Huwag mo siyang pigilan, huwag mo siyang paghigpitan. Upang lalaking yan ay laging makaramdam ng pag-ibig at pagkamis sa'yo. At palagi ka niyang isipin. Paano ka niya palaging iisipin? Kung masyado kang mahigpit at lagi kang andyan para sa kanya.
Ka-inspired sa mga teknik upang lalaking mahal mo ay talaga man laging mahalin ka. At lagi ang pumasok sa isip niya, palagi ka-inspired. Ang pitong teknik ka-inspired upang mabalisa ang lalaki sa kakaisip sa iyo is, hayaan mo siyang palagi mag-effort. Yan papito ka-inspired. Na teknik at sikreto upang lalaking mahal mo ay palaging isipin ka. Alam nyo, kapag palagi mo siyang hinayaan nag-e-effort sa iyo, ay mas lalo kanyang mamahalin sapagkat siya ay nag-i-invest. Ang problema sa inyo, imbis na mag-e-effort ang lalaki, imbis na ang lalaki ang nag-e-effort, ikaw ang lagi nag-e-effort sa kanya. Ikaw ba ang lalaki sa inyong dalawa? Ha? Ikaw inspired, mahal ko eh. Ikaw inspired, may pera ako. Ako yung may pera eh. Ikaw inspired, ako yung medyo nakakaluwag eh. Ikaw inspired, ako yung medyo may oras eh. Ikaw inspired, ako yung ganito, nagmamahal lang sobra sa kanya. Alam nyo, yung mga paliwanag mo na yan, tingnan natin kung yan ang maging excuse mo kapag yan ay nagsawa na sa'yo. Pag iniwan ka na niya, pag niloko ka na niya, kapag pinagpalit ka na niya, kapag ginost ka na niya, kapag nakipaghiwalay na siya sa'yo, yan pa rin ba ang idadahilan mo sa akin? Sa tingin mo, laging valid ang ganyan? Na ibuhusan lahat? Na porket may oras ka, na porket may pera ka, ikaw lagi ang mag-e-effort sa kanya, na porket sobrang mahal mo siya? Alam nyo, hayaan mong lalaki mag-effort sa'yo. Oo, paminsan-minsan mag-demand ka ng effort sa kanya. Kapag di niya binigay, eh talaga naman magtampu-tampuhan ka. Pag hindi siya nag-effort sa'yo, eh huwag kang magparamdam sa kanya upang suyuin ka at makaranas ka ng effort niya. Dapat gumagawa kayo palagi ng paraan upang lalaking mahal mo ay nag-e-effort sa'yo. Talaga naman ka-inspired sa mga sikreto upang lagi siyang mabaliw sa'yo. At kapag ang lalaki baliw sa'yo, hindi yan maghahanap ng iba at ikaw lang lagi ang iisipin niya. Kaya hayaan mo siyang lagi mag-effort sa'yo. Huwag mo siyang pigilan ka-inspired upang pagpapatunay na rin ang kanyang pag-ibig sa'yo at upang lagi kayong maging masaya. Since sa mga teknik ka-inspired o lalaking mahal mo ay palaging mabalisa sa kakaisip sa'yo. Hayaan mo siya na palagi mag-e-effort sa'yo at hindi laging ikaw ka-inspired. Mga ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Tapos kung kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po na-subscribe, click niyo po yung subscribe mga ka-inspired, click niyo na po yung notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, message lang po ako sa aking Facebook, ayun yung profile picture ko sa FB. I-chat nyo lang po ako, message lang po ako sa Messenger, ako po mismo ang siya magbabasa ng mensahe nyo at siyang magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired.